Uh, what's, what's up mga guys?
Portimong to. Pupunta kami ng ano?
Kami ng gold. Gold sock.
Gold Souk. Hindi sa Gold Souk, Timang.
Ano pala yun?
Sa ano, Karama Center. Kasi ipapapalit namin yung gold niya. Yung kwintas niya, naputol kasi. Tsaka yung ano, yung bracelet niya, papapalit namin. Ay, bibinta namin tapos bibili kami ng bago. Bibinta namin yun. Pumimili tayo kung ano, saan natin ibibinta. So, ayan, see you there.
Zero yan eh. Zero there.
Naglalakad kami ngayon sa Karama. Ayan. Yan yung pinakamalaking day to day, oh. Parang gusto ko diyang mag, ano, ulit. Papasok. Nakakatuwa kasi yung mga paninda nila. May mga mura lang. Kasi ayan. Two days na pahinga tong tiyanak na to, oh. Sarap ng buhay, two days. Ah, parang mall na yan siya na ano, bilhanan. Mga mura lang siya. Oy, saan ka punta? <laughs> Sinuot na niya yung ano, bilinin, binili namin sa Brand Porles. Ang ganda. Gustong gusto niya. Parang ayaw daw niyang iapak. Party mong bandong puting. Oh.
Baka maupod-pud eh. Baka malaglag.
Baka daw mapudpud. Ayan, pupunta kami dyan sa Rosy Gold kung magkano yung, check namin kung magkano yung ano nila.
This one?
Yun naman talaga yung ano ng ano, yung eighteen K.
Hmm. Oh, grabe naman naman. Dilaw ba?
Ay, namimili na siya.
O kaya, palagay mo. Baka, baka malaglag yung putol ha.
Ito siya, naputol siya. Ayan.
forty.
Bibinta na namin to at saka to. Ay, bakit nag-aano to?
I think this one is better.
Tingin? Yun ang gusto mo?
Hmm.
Okay.
Mas gusto ko yun eh.
Dito tayo sa Karama Center. Next stop. Ayan. two thousand six hundred thirty yung tanggap doon sa ano, ibibenta namin gold. Ah. Next stop. Ayan. Accept din pala sila. Ito. Maganda din to. Daming pagpipilian dito. Ano yung mapili mo? Yan?
Hmm.
Magkano kaya yun?
Ah, napakanipis naman pala nito. Nang laki nito.
Ba, pugi ah.
How many grams this one?
Ah. No, grabe naman ito.
Talaga.
Maganda ba?
Mm, oh, maganda. Oh, ito iba.
Uso kasi ito ngayon. Yung ganitong ano, tapos medyo malaki. Maliit kasi ito. Nagsukat ako. Hindi daw bagay sa akin, panjutanders daw. Hmm, di wow. Ayan, napabili din ako.
Hindi, yamanin na naman.
<laughs> Binili ko yung ano, earrings. O, diba? Mahal yung tanggap nila dito ng, ng ano, ng gold, ng gold niya. Yung, yung kwintas at saka ano, bracelet.
Yun.
Ayan.
Yun, magsuot ka ng ganun.
Ayun yung mga ano ng Indian.
Ito.
Ma, ano, ganyan yung mga ano ng Indian, yan, yan, yan. Yung mga ano nila.
Ah.
Mahal yan.
Hmm.
Mahal yung mga yan. Oh, maano yung timbang niyan eh.
Kasi gawa ng beads.
Oo. Oo. Daming gold. Malulula kayo sa gold. Oh. Ay, wow. Sana all. Ako din. Hindi na namin pinabox. Kasi tatapon lang din namin. Ayan. Dito na sa akin.
Yeah.
Dito sa Sicilia. Ayan, dyan kami bumili. Binigyan pa din kami ng discount. Ang galing ng ano, bait.
Ah, puso na naman.
Uwi na kami. Kakapos na kaming, tapos na kaming gumastos. Ayan na, oh. <laughs> Uwi na yung mga gumastos. <laughs> Maganda din pala. Mm. Ganda din pala na.